Hello mga kabatang Quiapo, sa mansyon na po nila Ramon.
Albert, kain ka na muna, oh.
Kamusta sila?
Ayun, nag-uusapan na yung magiging negosyo nila.
It's good to hear. Bigay mo sa kanila yan.
Para saan to?
Para sa mga magulang mo, magnenegosyo sila. Samahan mo sila mag-shopping.
Eh, hindi mo na kailangan abutan pa. Malaki na yung binigay mo ang halaga kanina. Hindi na kailangan to.
Pangpuhunan ninyo yun. Okay? Ito, pangbili ng damit.
Bakit pa?
What? Oh, since magninegosyo ang pamilya mo, they should look the part. Diba? Kailangan presentable sila. Gagalangin sila, respetuhin sila ng mga kliyente nila. Isa pa, kailangan matuto na silang yakapin yung buhay nila dito sa mansyon at sa labas. Tulad ng ginagawa mo bilang Mrs. Frias. Hmm? Okay?
Ikaw naman, naisip mo pa yun. Salamat, ha. Eh, sobrang malaking bagay ito para sa kanila. Sigurado ako matutuwa sila.
Yep. I'm sure. Yep.
Salamat.
Okay. Sige, bye.
Anak, salamat kay Alberto, ha? Sobra-sobrang binigay na niya sa atin. Mantakin mo, parang binigyan niya tayo ng pagkakataon na magkaroon ng panibagong buhay mula nung nangyari sa tatay mo sa ospital.
Mga nay, sa totoo lang, hindi ko alam kung paano siya pasasalamatan. Tapos di ko rin alam kung paano ako babawi sa kanya. Wala naman akong mabibigay sa kanya na kapantay ng binibigay niya sa atin, kaya... <sighs> Totoo lang, nahihiya talaga ako eh.
Alam ko na, anak. Lutuan mo siya.
Nay naman, natikman mo naman yung pagkain ko. Magugustuhan ba niya yun?
Eh, ganun ginagawa ko sa tatay mo kapag marami siyang iniisip. Lulutuin ko yung paborito niyang ulam at sasarapan ko talaga para kapag nakain niya, makakalimutan na niya mga problema niya.
Hmm? Sige nga, subukan ko nga.
Art, ready ka na ba?
Alis kayo, Tay. Saan punta niyo?
Sa Quiapo, sisimulan na namin negosyo namin.
Ay, pero tay, binilin kayo sa akin ni Albert eh. Ipag-shopping ko daw kayo. Kailangan daw kayo bilhan ng mga bagong damit para mas kapani-paniwala ng mga negosyante kayo.
Eh nak, mabawasan pa yung puhunan namin dyan.
Ah.
Pero tay, hiwalay naman yun eh.
Oh?
Oo, hiwalay naman daw yung bigay ni Albert.
Ah, talaga? Oy, kakaiba yung asawa mo. Pinapabili ba ako, ha?
Oh, grabe. Pakisabi kay Alberto, maraming maraming salamat. At saka, alam mo, sakto yung naiisip niya eh.
Oh.
Para pagbalik namin ng tatay mo sa Quiapo, maganda na itsura namin, di ba?
<laughs> Oh, ano pa hinihintay natin?
Tara na, Tay.
Tara na, para mabili na natin yung buong mall. <laughs>
Salamat, Kuya. Ah, sige, Nay. Tay, gitna na ako, ah.
Nagiging masalimuot na ang mundo ko bilang Beng. Kailangan ko ng gawan ng paraan para matiyak na walang sasabit sa mga plano ko.
Madam, balita namin pupuntang Quiapo yung pamilya ni Monique, madam.
Oo nga. Lumiliit na ang mundo ko doon.
Oo nga, madam. Muntik na kayo sa lolo ni Tanggol kahapon eh.
Kaya nga eh. At sigurado ako, naikwento na ng chismosong Noy na yon na nagkita kami. Kaya tumatawag si Tess. Pinagdududahan na nila ako.
Ano nang balak niyo, madam?
Sa ngayon, kailangan hindi kami magpang-abot doon ng mga magulang ni Monique. Pero ngayon, kailangan papaniwalain ko muna sila na hindi ako ang babaeng nakita ni Noy.
Sa ospital naman.
Dok! Dok!
Oh, huwag ka munang gumalaw. Sariwa pa ang sugat mo. Oh, ayan, oh. Nurse, yung pambibi, pakikuha.
Yes, Dok.
Kamusta? Kamusta po yung mga kaibigan ko?
Huwag kang mag-alala. Maayos ng lagay nila. Stable na sila. Bilis!
Dolfo. Dolfo.
Teng.
Ano? Ano, kamusta ka? Dolfo, okay na po si
Ang sakit!
Sandali lang, iiwan ka namin, ha? Babalikan ka namin, kukuha na kami ng gamot, ha?
Bulldog. Thanos. Hoy.
Salamat tayo sa Diyos. At buhay pa rin tayo.
Salamat sa Diyos. Mahal pa rin niya tayo. Akala ko matutuluyan na tayo eh.
Mga batang Quiapo tayo, Teng. Hindi tayo patutumba basta-basta.
Si Tanggol. Sana walang masama nangyari sa kanya. Sana sa maayos siya. Dolfo. Si Oweng. Dok. Dok, nasaan si Oweng? Yung pong maliit. Nasaan po si Oweng? Ba't wala? Ba't hindi po namin kasama dito?
I'm sorry. Critical pa ang kaibigan niyo. Nasa ICU pa siya. Iwan ko muna kayo. Babalik na lang kayo mamaya para sa mga sugat niyo.
Dok.
Si Oweng. Ano yan?
Teng, paano si Oweng? Mukhang napuruhan ng mga kalaban natin.
Kasalanan ko to. Hindi ko ba lang kayo naprotektahan? Lalong-lalo na si Oweng.
Walang may gusto sa nangyari. Binuligan nila tayo. Kaya tayo nila napuruhan.
Kahit na. Nangako tayo isa't isa. Poprotektahan natin, di ba?
Dolfo, hindi ko mapapatawad ang sarili ko kapag may masamang nangyari kay Oweng.
Teng, huwag kang mag-alala. Kahit maliit si Oweng. Pero siya yung may pinakamalaking puso sa atin. Kaya sigurado ako lalaban yung kaibigan natin. Sigurado yun.
Sana lumaban si Oweng.